Ngayon mga idol, check naman natin kung alloy po ba yung chainring nitong Ragusa XM900. Ayan, nalaglag. So what's up sa inyo mga Kalodi Cakes, at pag-uusapan natin sa video na to kung ano ang pagkakaiba ni Ragusa XM 900 dito kay Ragusa XM800. Nung nakaraan po ay nag-upload ako sa aking YouTube channel saka po sa aking Facebook page dito kay Ragusa XM800. Ngayon mga idol, gagawa naman tayo ng video kung ano nga po yung pagkakaiba nitong Ragusa XM800 dito po kay Ragusa XM900. Kasi kung titingnan po natin ay halos parehas na parehas lang po. Pero may pagkakaiba po yan. So dito mga lods, pag binili po natin si Ragusa XM800, saka po si Ragusa XM900 na crankset ay naka-plastic pa lang po yan. Parehas po yan naka-plastic. Ngayon mga lods, tanggalin po natin sa plastic itong Ragusa XM800. Yan. Yan mga idol, medyo mahirap tanggalin. Ito na mga idol, si Ragusa XM800. Ito naman yung left arm niya. So ito mga lods, yung kasamang bottom bracket. Ayan, saka isang spacer na plastic. Tapos, crank bolt. Ayan po. Tapos mga idol, tanggalin naman natin sa plastic itong si Ragusa XM900. Ayan. May kasama din bottom bracket. Ito na mga idol, Ragusa XM900. Ito yung left arm niya. Tapos ito yung bottom bracket ni Ragusa XM900. Yan mga lods. May kasamang bottom bracket. Tapos isang spacer na plastic. Tapos crank arm bolt. Yan, na plastic din. So ngayon mga lods, ano ba ang pagkakaiba ni Ragusa XM800 kay Ragusa XM900? Una, tingnan natin. Ragusa XM800. Bottom bracket na may kasamang crank arm bolt. Ragusa XM900. Ayan. Makikita natin na may kulay yung chainring niya dito.
Tapos, bottom bracket na may kasamang crank arm bolt na plastic. Parehas lang naman tong 170 mm. Yan. Magsinghaba lang yung kanyang arm. Yan. Kasi itong si XM, Ragusa XM800 ay 170 mm sa last upload na video ko. Kaya 170 mm din itong si Ragusa XM900. Ngayon mga idol, parehas lang din silang 104 BCD at removable yung kanilang chainring. Mga idol, yung crank arm bolt ni Ragusa XM900 saka Ragusa XM800. Bali, wala kasing nakalagay na number ng size nito. Pero meron tayong ito, alloy dito na M18 na Meroca. Itatry natin kung M18 ba yung size ng crank arm bolt nitong Ragusa XM800 saka Ragusa XM900. Yan. Yan mga idol, nagkasya po yung M18. Yan. Ayan po. Na crank arm bolt dito kay Ragusa XM800. Yan. Ngayon mga idol, i-check naman natin kay Ragusa XM900 kung parehas lang ba ng sukat ng crank arm bolt. Yan. Okay, parehas lang mga idol, M18. Pati dito kay Ragusa XM900. Ayan. Parehas lang sila ng M18 yung crank arm bolt. Ngayon po mga idol, meron tayo ditong magnet. Imamagnet naman natin kung parehas po ba siyang alloy. Ngayon mga idol, umpisahan po natin dito kay Ragusa XM800. Yan po yung arm niya, left arm niya. Hindi po dumidikit yung magnet. Alloy po yan. Tapos, itong kabilang arm. Yan, alloy din po. Tapos dito sa chain ring. Yan mga idol. Ang chain ring ni Ragusa XM800, steel pa po. Yan, dumikit po yung ating magnet. Tapos, 36 teeth po itong chain ring. Ngayon mga idol, check naman natin itong Ragusa XM900. Yan mga idol, ito yung left arm. Yan, Ragusa XM900. Alloy po. Ito naman po yung right arm.
Yan, alloy. Tapos yung chain ring. Yan, may kulay po siya. May kulay dito. Yan. 36 teeth po ito, yung XM800. Tapos 36 teeth din po itong Ragusa XM900. Ngayon mga idol, check naman natin kung alloy po ba yung chain ring nitong Ragusa XM900. Ayan, nalaglag. Yan mga idol, alloy po yung Ragusa XM900 yung chain ring niya. Yan, hindi dumidikit. Iyon ang pagkakaiba niya dito. Sa mga magtatanong naman po mga lods kung magkano po yung bentahan namin nitong Ragusa XM800. Ayan po. Ang bentahan po namin dito sa aming shop, kasama na po yung bottom bracket, saka po itong crank arm bolt, ay 1,350. Ayan po. Tapos ang bentahan naman po namin dito kay Ragusa XM900, kasama na po yung bottom bracket saka yung crank arm bolt, ay 1,450. Yun po. Ang lamang lang po kasi nitong Ragusa XM900 ay alloy na nga po yung kanyang chainring. Samantalang dito kay Ragusa XM800 ay steel pa po. At para naman po sa mga magtatanong kung saan po yung aming shop, dito lang po kami sa number 31 Central Avenue, Barangay Culiat, Quezon City. Yun lang po. At muli po ako nagpapasalamat sa lahat po ng customer namin dito sa aming shop, pati na rin po sa ating mga followers. Maraming maraming pong salamat sa lahat po ng inyong support. Yun lang po at maraming salamat.